Alam mo, nung unang pumasok ako sa lugar na ito, pakiramdam ko parang ang mundo na kilala ko ay tuluyan ng nagtapos. Ang dilim ay nakakasakal at ang pag-asa ay tila pangarap na malayo. Naroon ako, nakapiit sa likod ng mga malamig na bakal. Pakiramdam ko, hindi ko na maaaring baguhin ang mga pagkakamali na nagawa ko. Tinatawag nila ang lugar na ito na Quezon City Jail. Ang pangalan ko, tawagin na lang nating Neil. Ako ay twenty-nine taong gulang na at nandito na ako ng halos anim na taon, inaakusahan sa ilalim ng mga Section five at thirteen. Hindi madaling nag-adjust sa buhay dito. Ito ay isang napakalaking pagbabago. Ang mga tao, ang kapaligiran, ang lahat ay bago at nakakatakot. Ngunit sa paglipas ng mga araw na naging linggo, nagsimula na akong makahanap ng aking ritmo. Sa pamamagitan ng iba't ibang aktibidad, nagsimulang magbago ang lahat. May mga Bible studies, linggo-linggo na pagsamba, at kahit mga proyektong pangkabuhayan. May isang proyektong ginawa kami na mga flower vases at picture frames mula sa papel. Naging terapetiko ito sa paraan ng pagtuturn ng dating walang halaga sa isang magandang bagay. Parang talinghaga ng ating mga buhay, marahil. Sa ganitong mabagsik na kapaligiran, natututunan mong umasa sa iba. Sa labas, ang lahat ay sumasabay lang sa agos, madalas nakakalimutan ang kahalagahan ng tunay na koneksyon. Pero dito, kailangan mong yakapin ang mga tao na hindi mo matagpuan sa labas. Ang mga taong hindi mo kilala ay naging pamilya mo. Natutunan naming tulungan ang isa't isa, magbigay ng suporta. Isa sa mga bagay na tumatak sa akin ay kung paano kami nagsanib-sanan para sa mga pinakamaliit na aktibidad. Sa pagdating ng Pasko, nagtutulungan kami para gumawa ng mga parol. Isang pagsasama-sama, isang nagpapataas ng lakas na nagtuturo sa amin ng kooperasyon, pagtanggap at pag-ibig. May mga pamilya tayo sa labas na nagmamahal sa atin, ngunit dito sa loob natutunan namin na kailangan din naming mahalin ang isa't isa upang pabigatin ang ating mga ugnayan upang makabalik sa ating mga pamilya ng mas mahusay kaysa nang iniwan natin sila. Ang mga munting aral na ito, bagaman tila walang kabuluhan, ay napakalaking bagay para sa amin. Bago pumunta rito, naliligaw ako, ganap na hindi na kumakonekta sa mga bagay na mahalaga. Hinahabol ko ang pera kahit na nadamay ako sa pagbebenta ng droga. Iniisip ko na ito lang ang paraan upang matugunan ang pangangailangan ng aking pamilya. Hindi ko iniisip ang ganting kilos, ang mga kahihinatnan. Hindi ko nakikita ang maaksyong pagbagsak hanggang sa ako'y labis ng nahulog. Naalala ko ang pagbalik mula sa pagtatrabaho sa ibang bansa, ang mga paghihirap na kinakaharap ng aking pamilya sa Pilipinas.
Gusto na akong manatili ng aking kasintahan, hindi na bumalik. Ngunit hindi ko pinakinggan. Ibinenta ko ang aking merkado upang magsimula sa pagbebenta ng droga, iniisip na mas mabilis na paraan ng pagkatiyakan. Ginawa ko ito para sa aking pamilya, ngunit hindi ko naisip na lalo akong lumalayo sa kanila. Ang pera, ang sumasaklaw sa akin, nasasabik ako sa kita, hindi kinikilala ang dilim na sumasakop sa aking puso. At walang takas, ako ay nahuli. Inilagay sa bilangguang ito kung saan ako'y hinaharap ang mga kahihinatnan na hindi ko iniisip. Ngayon, dito, iniisip ko ang lahat ng mga bagong bihag na pumapasok, nararanasan ang parehong kawalan ng pag-asa na aking naranasan. Sinasabi ko sa kanila na huwag sumuko, itangan ang pag-asa. Dahil kahit nandito tayo, hindi nangangahulugan na ito na wakas na. Marami pa ring pwedeng gawin, maraming buhay na pwedeng itaha, maraming mga posibilidad kasama na ang pag-areglo sa ating mga pamilya. Iniisip ko ang aking paglalakbay. Kung may isang desisyon na gusto kong ibalik, iyon ay ang pumasok sa pagbebenta ng droga. Ito ang umakay sa akin palayo sa aking pamilya, nakipagkita sa akin sa mga problema na hindi ko maikakalaswa. Pero sa huli, naintindihan ko na ito ay isang peke na pakiramdam ng seguridad. Iniwan ko ang trabaho ko sa ibang bansa na iniisip ko na ito ay para sa kasiguraduhan ng aking pamilya. Sa halip, mas lumubog pa ako sa problema. Nakikiusap ang aking kasintahan na gawin ko ang mas mabuting mga desisyon, ngunit matigas ang ulo ko. Ngayon, sa pagkakabuo ng mga aral mula sa loob ng mga pader na ito, natutunan ko ang kahalagahan ng bawat hakbang na ating ginagawa sa buhay. Mahalaga na suriin bawat aksyon dahil kung ikaw ay magkamali, mahirap tumayo muli. Ngunit tayo ay dapat tumindig. Bawat planadong hakbang, bawat maingat na pagkilos ay isang hakbang patungo sa mas magandang buhay, sa isang mas magandang kinabukasan. At pumupunta ako sa pag-asa na isang araw, lalabas ako dito, pabalik sa liwanag, pabalik sa yakap na punong ulo ng aking pamilya. Ang pagbagsak ay hindi ang wakas. Ito'y bahagi lamang ng paglalakbay. Ang mahalaga ay bumangon at hanapin ang tamang landas patungo sa kinabukasan.